That under his leadership na magkakaroon ng bagong Pilipinas?
Hindi. Hindi.
Bakit po?
Sa ng mga nangyayari ngayon at nangyari nung unang isa't kalahating taon, pagka nagpatuloy yan, walang mangyayaring pagbabago. Pero again, I am confident pagka nag-step up at nag-step in si Pangulong Marcos dito sa ganitong mga kaguluhan, kayang baguhin at marami pang panahon. Huwag na lang sayangin yung natitirang 4.5 years niya bilang Pangulo. And yung kahapon eh, nakakalungkot, di ba? Isa na namang paggamit ng resources ng publiko yan. Eh, nagpalit ka lang naman ng logo eh. Bakit kinakailangan whole of nation approach sa isang rally na ang pakay ay magbago lang ng logo? Hindi ba't mas masarap mag-rally ng ganoon pag halos malapit nang matapos ang term mo bilang pasasalamat and to showcase yung mga nagawa mo ng pagbabago? Ito'y pagpapalit lang ng logo. Walang pinagkaiba to doon sa mga nagpalit ng logo ng pamahalaan na ganoon din, ginastusan. May nabago ba? Wala.
Attorney Rodriguez, just as a final question, with everything that's being said, with everything that's been happening between the Dutertes and the Marcoses, in between all of those allegations,